君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって。
Nanganganak na
Hello guys, welcome to my YouTube channel.
Loving Quennie ko.
Ito, Manganganak na may aso ko.
Ito, dalawa na yung anak niya guys. Ito na siya. Dalawa na yung nilalabas niya guys. Ayan siya. Papahinga muna si Quennie kasi meron pa siguro siyang baby iaanak. Ayan, puro itim guys. Ayan, puro itim. Kamukha niya. Malamang meron pa siya eh. Baby pa siya eh. Quennie! Quennie! Labas mo lang yan. Relax. Relax ka lang. Alam mo, ilabas mo pa yung baby mo. Ha? Puro itim eh. Toby!
Ayan guys, marami na yung dugo niya. Oh. Lalabas na ulit at hinihintay natin yung susunod na lalabas na batang aso.
Ayan na guys. Hihintay pa tayo ulit ng tirbang niya.
Baby.
Parang meron pa siyang baby.
So ayan, sundan natin guys. Ayan, mamaya iirin na naman yung si Quennie.
May anak pa siya. Ito talaga pala yung panganganak ng aso. Ah. Sana lumabas na pa rin, nahirapan si baby Quennie. Quennie. Yung isa ayun oh. Nangungulit. Ayun siya oh. Puro itim. Puro itim siya guys. Manganganak pa ulit siya. Hintayin lang natin guys. At babantayan natin si Quennie. Huwag kang makulit, Toby. Tumigil ka. Kita mo nanganganak si Quennie. Huwag makulit. Huwag makulit. Diyan ka lang. Relax lang, Quennie, para mailabas mo yung susunod. Ha? Puro itim guys, yung anak niya. Sana mga anak ng puti. Isa pa yung puti. Kaya na guys, yung mga anak niya. Puro itim. Kakulay niya. Kakulay ng mami. Mami na si Quennie. Oh. Mami na siya guys. Si Quennie ay mami na.
Puro itim ang anak ko guys. Mga anak pa yan. So, panintay natin guys na lumabas pa yung susunod na anak niya. So, samantala, standby muna tayo guys. So, lalabas ulit yung isa.
Ayan, manganganak pa siya baby. Waiting natin yung kung may lalabas pa. Sana mairaos na ni Quennie niya maayos. Sana makarelax na siya. No, Quennie, ha? Lalabas mo yan. Kaya mo yan, ha? Baby, baby.
Ayan na, dalawa na guys yung anak niya.
Asa na? Tingin nga, Quennie. Yan, nililinis niya na guys. Oh, black and white. Tatlo na ngayon yung anak niya, guys. Toby! Gumakulit! Ayan, nililiman niya na guys ito. Ayan, tatlo. Tatlo na. Relax ka lang, Quennie, ha? Lalabas pa yung isa mong baby. Palabas mo na, labas mo. Sige, ilan ba yung anak mo? Apat? Oo nga. Tatlo na yung anak niya, guys. Dalawang black at saka isang black and white. Ayan o. Ayan o. Dalawang black and white. Ayan na siya oh, guys. Isa sumisiksik, dumididi. Ito na isang lumabas, kalabas lang. Lalaki to guys. Lalaki. Dumididi na nga oh. Sa dede ng mama niya. Ayan na. Dede ka na. Dumidede siya guys. Lalaki to kaya matakaw to. Ayan. Padidiin mo muna, Quennie. Ayan na guys.
Napadede niya na ngayon. Malaki pa ba tiyan mo, Quennie? Ako nga. Wala na ba laman? Meron pa yata eh. May isa ka pa yata ang anak eh. Sige, kaya mo yan. Ilabas mo mamaya-maya pa. Pahinga ka muna, pahinga ka. Maraming energy. Quennie, oy! Ginagawa mo dyan? Kung ano naman kinakain mo, ha? May isa pa to. Baka apat yung anak ni Quennie. Laki pa tiyan, eh. Ano? Thanks God. Puro healthy yata yung baby niya. Quennie, ha? May baby ka pa? Ha? Ayun siya guys, ang likot-likot ng isa. Padidiin na, padidiin mo yung anak mo. Dali. Padidiin mo. Gutom yan.